Punta tayo ngayon sa Marine Beach Resort. Mag maliligo daw sila, mga kidos. So yun, go na tayo mga ting kasi once a year lang to mangyayari. Pagkatapos ng May, wala nang liguan to. Dagat. Dahil last, ano na to, taglamig na. Six months, ano na. Bago na ito.
Luma yan. Para sa atin lang to.
Ride ulit tayo papuntang Tarnate Marine Beach. Dito yung maraming mga unggoy. May mga unggoy dito eh. Nadaanan natin. Mga, may mga baka. May mga baka. Malamig talaga dito ang ano, simoy ng hangin. Para kang naka-aircon lang eh. Lamig. Yan o, maliligo yan o, sa likuran. Unggoy. Simoy ng uwan, maliligo din siguro.
Dating na lang doon. Makikita na lang yung dagat. Ligo na naman sila, oo. Wala na, ubos na sila lahat. Kami na lang natira dito. Ayan, oh. Oh, may mga waiver na kami. Ubos na yung waiver namin, tapos na. Meron na kaming waiver po. Nandoon na po.
Po, meron na po kayong cottage.
Wala, wala pa po.
Wala lang pong available na cottage.
Wala nang available na cottage. Okay lang po. Nakaraan. Yan, pumasok na kami dito sa may Marine Beach Resort. Buti pinapasok kami dito kasi tatlo kami ngayon eh sa motor. Mababait naman yung mga ano dito, mga military. Sabi nila. Mababait naman daw, basta makiusap ka lang daw. Puro naman daw mababait yung mga yun. Yan, dito kami. Oh. Paikot na kami dito sa may ano. Punta na kami sa beach. Ano po.
Ganyan ka na guys, training ka.
Oo.
Oh,
Yan.
pansin ka rin.
Oo. Yan. Marami kaming, marami kaming ano, nadaanan ng mga militar. Kasi Marine Beach to yung inanuhan namin. Kaya, yun, dito kami. Dito ka na.
Doon muna kasi ang dadalhin, babalik ko na lang.
Oops. <laughs> Tingnan yung sundalo. Ayun, dito na kami. Andito na kami, oh. Wow. Picture, picture kami. Dito na kami. Kami. Ayan sila, oh. Ayan sila, naligo na sila. Ligong-ligo na sila, ligong-ligo na. Ang aming kusinera.
Yor.
<laughs>
Pero rin ka papa mo, dalhin na trolley niya eh.
Tapos, ayun. Ang layo ng hugasan nyo. Ang layo ng hugasan nyo. Nandoon yung hugasan eh.
Ah, dito tiyo.
Ayaw ka.
Yan.
Bawal dyan. Andito pa naman may ban. Doon.
Higa ko sana si Jang, kaso yung usok.
Di, pahiram ulit. Di, pabukas mo nandun ta.
Yan yung ano, yung yung salad na alapusit.
Sus. Yun lang.
Salad na alapusit.
Dito mo yan lagay. Saan mo yan ilagay?
Kanila yung kutsilyo, layawang pa talaga.
Ah.
Wala akong sauce, ay condense.
Di, diri man kam prepared.
Ang ginawa ko, may...
Kung sabak man kayo sa gira, wala kayong mga bala. Patay kam dayon. <laughs>
Wala kasing sauce ay condense. Sarado na eh. Di, yan na lang. Mama, may dala kang power bank.
Binugahan niya ng pusit eh.
Wala akong dalang power bank.
Ano,
Ayan yung ano nila, oh.
Malamig pang.
Ayan. Yan, oh. Buang talaga yung mga yon. Ang layo pa naman ang hugasan. Doon ang hugasan, oh. Sa dulo pa.
Travel tayo ng mga bata oh. Pati yelo dito.
Bawal yan, daning. Doon yan, oh, hugasan. Dito na naman kami sa Marine Beach Resort. Yan, gustong-gusto ng mga bata kasi every ano lang naman to mangyayari. Every year. Pag summer lang. Tuwing summer lang kami naliligo dito. So, yan. Maganda kasi dito kasi medyo malinaw yung dagat dito sa may Marine Beach. Yan, ang dami naliligo ngayon. So, tingnan natin. Yan, oh, marami na picture picture.
Yan na sila, naligo na sila oh. Oh, ayan.
Dapat tininda mo na lahat.
Ganda ng spot dito mga ating.
Yan!
Ayan oh.
Yan!
Yan lang sila sa puno.
Mo na lahat, tinindahan mo na. Kasi sabay-sabay na yung luluto.
Ayan. Kasi wala na kaming ano. Wala na kaming cottage. Naubusan na kami ng cottage.
Wala kamo.
Ah, wala.
Nandun, no?
Yan pa oh.
Kasi magic sarap, Paul.
To uling oh, uling. May uling na kayo?
Bumili na sila, forty. forty.
Sino tanggal yan?
Ayan o! Di yan, nandito, pati pork cubes. Dito na lang lahat.
Si Uncle.
Sa may ano, sa loob ng ano na yan.
Ayan.
Kalamansi.
Uy, hindi tinanggal ni Uncle yun. Tangina mo, yari ka dyan.
Kamatang si Joel. Uy, na, nabuang. Wa man mo mag...
Sana si Papa, ma?
Oh, buti may lamisa kayo.
Si Papa.
Kakaluto ko lang ng
Buti may lamisa kayo.
Sana si Papa, ma?
Salamat na, na, na dumating na yung lulutuin natin. Na
Kumain na kayo. Dito, oh.
Dito natin lagay. Sa upuan.
Ang takip pala niyan.
Alin? Aywan ko.
Paano kayo nagkasya sa
Yan yung sabi ko na dapat may plastic to dito.
Tatlo kami. Tatlo kami.
Nandito pa yung bawang lito. Kanino kaya ito kinainan?
Mga kanta.
Happy birthday to you! Happy born again to you! Happy born again!
Oh, namamatay.
To you! Mamamatay!
<laughs>
Happy born again!
Ano, namamatay. Namat.
No, bilis tol! Okay, one, two, three, go!
Ayan oh, tuwang-tuwa yung mga bagets oh. Oh, sarap ng ligo nila. Sarap ng ligo nila oh. Ayun. Oh, tingnan mo. Nag-aayos siya ng ano, ano ba yung inaayos niya? Hindi ko alam kung ano inaayos niya oh. Oh. Yan ang mga bagets oh. Kumpul-kumpul na sila.
Ayan. Ayan oh. Oh. Ayan. Ligo-ligo na sila ng ano. Ayan, tuwang-tuwa yung mga bagets pag naligo ng dagat eh. Bihira lang kasi ito mangyayari. Once a year lang ito mangyayari eh. Once a year. Yung isa nagpalutang-lutang na lang oh. Oh, lutang-lutang lang yung isa oh. Sunog yan mamaya ang mukha.
Ang alat. Ito, bibidyo saan?
Lorenzo, bakit nandyan ka lang?
Wala.
Ah, punta kayo doon sa malalim. Takot kayo sa malalim? Ha? Lorenzo, takot ka doon sa malalim? Langoy ka na, practice ka na langoy.
Oh, wala na, diba? Wala na mga langaw ta.
Wala na?
Ay, wala na mga langgam.
Nawala na?
Yan, makakaswimming natin. Dito! Ate Peter!
Oh. Oh, ayan na. Ah, langoy-langoy ah. Ayan oh. Solong-solo niya yung salbabida. Mamaya iyak na naman yan. Kasi oh, ito tumba na naman ni Jojoyce. <laughs> Natumba yan kanina. Tinumba ni Saysay, iyak siya eh. Oh, mamaya tumba na naman yan, mamaya iyak na naman yan.
Tita, maligo ka na.
Ah?
Maligo ka na.
Iyak ka na, oh, mamaya. Ano? Ligo, ligo na sila oh. <laughs> Ha? Ayun lang. Pinamigtingan ka, delikado yan pag nasa ano ka, lalim. Yan sila oh. Oh, di ba? Tuwang-tuwa ang mga bagets oh. Tuwang-tuwa sila pag naligo ng dagat. Yan. Oh, yung isa nag-ano, back tumbling na yung isa eh. So yun.
Yan oh, ligo na sila oh. Ligo ikaw, bata. Bata. Uy.
Jace!
Hello. Hi.
Jace! Jace!
Hi, ligo ikaw? Ah? Ligo ikaw?
Jace!
Uy, bata.
Namamangha siya eh. <laughs>
Si Mimi, nasaan si Mimi? Si Mimi, nasaan?
Jace? Hi, Jace!
Wah.
Jace? Bulaga!
<laughs> Natakot siya, maraming bato daw.
Ah!
Oh. <laughs>
Si si Raven umiiyak.
Oo, takot daw siya, maraming bato. Ah.
Hello!
Hi. Hi, sunog ka mamaya. May sugat pa yung ilong mo.
Kaya nga, may bato dun eh.
May sugat pa yung ilong mo, bata.
Ayun na, may bantay na, may bantay.
Ang bantay.
Kumuha sila isda eh. Mamangha siya eh.
<laughs> Eh?
Wala na yung ano, parang langaw ano.
<laughs>
Wala na.
Wala na. Nawala na. <laughs>
Ah!
Hi!
Bulaga.
Sunog ka rin.
Ay, bulaga. <laughs>
Alauna pala.
Oo.
Bakit gusto mo na umuwi?
Maya, sino ba ito nasabi nga uuwi na?
<laughs>
Sayang, sayang Ben.
Aga pa?
<laughs> Aga pa. Nakaraan nga, alas tres kami umuwi. <laughs>
<laughs> Si Mimi kaya nasaan?
Okay.
Si Mimi kasi pumupunta sa ilalim, oh.
Marunong naman naman yes, Mime.
Hindi marunong yan si Mimi.
Hello.
Hindi, kumain na ng dagat maalat.
Ay, oo na.
Ginaganyan nga yan kanina pa yun eh. Gi, mamaya sunog ka.
Sunog talaga yan.
Hindi naligo pala siya, no?
Oo, hindi.
Ayaw niya.
Si Kuya yung bantay doon. Ay, wait. Nakainom mo yung tubig ma?
But,
May, may, uminom mo yung tubig?
Sinabihan ko, uminom ka na ng
bata, bata, ba? Sarap daw ang babad mo. Ha? Ang sarap-sarap naman yung babad mo.
Ayan, oh. Ligo sila, oh.
Ayun mga ating, uwi na kami. Thank you, thank you. Dito na kami sa ano. Maraming salamat. Bye-bye. Sobrang init na. Thank you, thank you very big. Oh, dahil di tayo naka video kanina, ngayon tayo mag-video kay pauwi na tayong mga ating. Yan. Yan oh, nagsipagbihis na sila pero kami di kami nagbihis oh. Basang-basa pa oh. Mumotor lang kasi kami. So yun.
Ano ba hindi sa'yo yan?
Ayan oh, ayan oh. Yan, di na kami nag-vlog kanina kasi medyo magulo pa eh.
May cake pa?
Yan, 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 yan. Ayan sila oh.
Bukas pa yung birthday. Wala nang may pasok bukas.
Yan. Ayan yung my birthday oh. Hi, hello.
Kanina eh.
<laughs>
Shoutout sa mga pogi.
Tapos na, sunog na sunog na kami.
Nandun daw sa hagdan daw.
Naligo na kami.
Sa, hag- sa hagdan daw yung mga pogi, oh.
Oh. Side, side. Kaway-kaway dyan mga pugi. <laughs>
Ito, oh. Mga gwapa, oh.
Ang mga pangit, Diyos, nagpakita na po ng mga pangit. Ay nak, kaluod man ani, oy.
Madaya pa yan, di naligo.
Picture ta, picture.
<laughs> Oh, nahadlok.
Picture mo ta. Pindutin mo to.
Nahadlok og kanang dili ma kuha sa kuan.
Hindi, wag mo mo stop ta. May picture yan, pwede yan. No!
Sa vlog yan.
Yung cake ko!
Ang cake mo, wala nang cake.
Pansit!
Wala na rin.
Ba't ayaw mapindot sa'yo?
Patayaw.
Sa'yo ayaw mapindot. Sa amin napipindot yan. Okay na yun.
Ayaw eh, oh. Ayaw, ayaw, ayaw. Pulang-pula na yung mata ko, oh.
Uy, hindi pa nagising, oh.
Yan, babay na, babay na, uwian na kami. Pag-uwian na kami, bihis ready na sila. Kasi hanggang five lang kami dito. Dito kami sa May Marine Beach Resort sa Katungkulan. Yan.